Kintab na kasi kintab na ng ulo ko. Alright na. So, binabad ko yung aking pantalon. Mamaya ko na kusutin yan. Punta tayo kay Kuya Joe. Linis na. Tignan nyo pa, oh. Isa pa. Dito pa. Oh. Linis yan. Kuya Joe! Wow! Kain na tayo? Yes!
Today?
Ha?
Now na?
Yes!
Okay.
<laughs> Ayaw pa yan. So yan, ganyan kalinis nito.
Okay, that's right now.
Ha? So yan, shoutout sa inyo yan. Swimming tayo mamaya. Yan. Batiin mo na lahat ng gusto mong batiin.
Hello, shout out sa mga kaibigan ko.
Ayan.
Lalo-lalo na yung hindi ko mga kaibigan.
Kaibigan. <laughs> So ang kintab na, linis yan. Liligo tayo mamayang gabi. Ayan. May nagpapiano sa loob.
No?
Papiano yung alaga ko.
Yan si ano yung bata?
Si Don Alex. Linaw, di ba?
Oo. Hindi pa nga nalilinis eh.
Grabe. No, di pa nalinis yan.
Ano, ang ganda cellphone mo, ah.
Linaw na.
Ano tatak niyan?
Cam, iCam. So yan, gumamit kayo ng iCam, pang-vlog po ito. Yan, limited edition lang kasi siya. <laughs> Wala, may nalaglag dun sa taas. Ayun o.
Ano yun?
Ayun o.
Ay, oo. Paluwa.
Akyatin natin mamaya. Ayan, tingnan natin. Dito ako nalaglag. Sa puno yan, sa bahay na to. Ang lalaki, no? <laughs> Shout out. Yan. Ayan, bye-bye. Shout out. Itong Buddha bless yan. Ano, sana all may Buddha. Ayan. Yan yung babae maganda. Sige na, bye-bye.